Isang mapagpalang araw na naman sa atin lahat mga idol. Ito, chine-check up natin tong manok natin na namisa dahil ngayon at papisa na sila. Nag-aaway itong dalawa, yung andyan, saka ito, namamatay yung mga sisiw nila. Kaya kahit papisa na yung isa, pinapaalis ko dito mga idol kasi parehas silang papisa na, nag-aaway sila sa mga sisiw nila. Kala siguro sa kanila. Yan. Ayan, meron ng papisa mga idol. Ayun. Tinanggal ko na yung nasira, nabasag na hindi na pwede kasi lalanggamin. Ayan mga idol, titignan pa natin yung mga iba na alaga natin na papisa na. Ayan. <clears throat> Dito mga idol. Ito, malalaki na rin yung pabo natin mga idol. Ayan o. Pero ililipat ko na to dun sa mailawan kasi naghahabol tayo sa papisa. Kailangan i-release na natin tong inahin. At saka natatapakan na yung mga sisiw niya eh. Ayan. Magpapalit pa tayo ng dayami sa ating mga itlogan ng ating mga alaga. At nanghuhuli tayo ngayon mga idol sa mga alaga natin na gala, yung hindi pumupunta rito na mga Muscovy. Kasi 2 weeks pa, taniman na ng palay. Kaya inaasikaso natin yung net ngayon at nanghuhuli sa mga gala na alaga natin. Ito yung nahuli ko kagabi, apat. At kasama na dyan yung iblinag ko na wild duck. Ayan, yung wild duck, yung itim na yan. Eta, yan. Pero tinanggal ko na yung kanyang pakpak kasi sinasamahan yung mga kasama niya na sumusunod sa kanya na lumipad ng malayo. Kaya pinutol ko na kagabi. Yan. Ayan oh. Yung itim dyan. Yan, yan, yan. Yan. Tinanggal ko na yung makislap niyang pakpak. Kasi <laughs> talagang mataas ang lipad niya. Pero ano, manipis ang katawan, hindi katulad ng Muscovy natin na mahaba. Yan. Pero subukan natin na i-breed kasi ito nasasampahan na. Yan. Para masanay siya dito mga idol, ikukulong ko muna kahit hanggang pagkatapos lang ng taniman ng palay kasi pwede na naman tayo magbitaw pag may 2 linggo na, yung tumigas na yung lupa. Pwede na naman natin bitawan itong mga alaga natin. Ayan.
At maganda yung papisa natin ngayon kahit kunti-kunti yung mga napipisa. Eh halos nabubuhay lahat yung mga sisiw na napapapisa natin mga idol. Ayan, malalaki na naman yung mga sisiw. Yan, iniba nga natin yung strategy natin, yung gala lang, yung mga alaga natin sisiw. Pero may pinaglalagyan tayo ng kanilang pagkain, yung makapasok lang yung mga sisiw. Eto, pero tatanggalin ko rin to dahil kagabi ko to hinuli. Kasi ang hirap huliin sa araw, lumilipad sila ng mataas. Ayan, tignan pa natin yung mga naglilimlim dito. Yan. Oh, yun. Ganito lang yung napapapisa natin sa isang inahin ngayon mga idol. Ayan. Ganyan. Basta mahigit 10 sa ngayon mga idol. Di ko alam kung bakit. Ayan. Kukunti yung mga naiitlog nila sa ngayon. Pero halos napipisa naman lahat. Ayan oh. Yan. Yan. Bago natin kukunin mga yan mga idol, magpakain muna tayo sa ating mga alaga. Ayan, kasi naghihintay na at kagabi yung pagkain nila dahil sa sobrang lakas ng ulan siguro, at busy ako kahapon, di ako nakapasyal dito sa hapon bago ako nagtrabaho. Yung pagkain nila nabasa, yung bigas. Kaya ipapakain natin yung papakain na natin ngayon at ibibilad ko yung nabasa na matitira pa. Kasi marami pa yun eh. Para hindi masira. Yan, papakain muna tayo mga idol.
Ayan mga idol, napakain na natin tong mga alaga natin at magpapakain din tayo sa mga alaga natin baka. Ayan. Ayan, at manghuhuli pa tayo mamaya at magpapatayo tayo ng poste mga idol sa mga net natin kasi 2 weeks na lang taniman na ng palay. Para pag nakatanim na tayo ng palay, palipasin natin ng 2 linggo, pwede na naman tayong magpagala kasi sobrang mahal ng pakain. Kaya kailangan isanay natin sila sa gala. Basta't walang sisirain. Ayan. Ayan, yung 2 tako na bigas. Kasya na yon. Mamayang hapon, pag uwi natin papuntang trabaho, bibigyan ulit natin sila ng isang tako. Lalo ngayon, maraming makakain na damo sa paligid at sa mga insekto na mga lumalabas sa ngayon, mga idol. Ayan. Ayan. Mas malusog pa sila pag nakakain ng damo. Yan, na-exercise sila na paikot-ikot. Maganda yan mga idol. Ayan. Basta't walang sisirain, pwede tayong magpakawala dito. Pero pag yun nga, may sisirain, at kailangan natin ikulong yung ating mga alaga.
At pag tag-ani na, yun, kulong na naman. Taniman ng mais, kulong ulit. Magbibitaw ka ulit pag medyo malaki na yung mga mais sa paligid. Yan. Yan, punta muna tayo dun sa ating baka at papakainin din bago tayo maglinis dito sa paligid at mag-ayos sa mga net. Yan. Isang ikot pa na papisa, mga idol. O dalawang beses hanggang December, eh medyo marami na itong pagpipilian natin ng breeder. Saka tayo pwedeng magbenta ulit. Sa mga pumupunta dito sa bahay, pasensya na. Di pa tayo nakapili ng breeder kaya hindi muna tayo magbebenta sa ngayon. Yan.